Pwede. Dito na kay. Naka-ready ka na po. Meron ka pong pang-ulam. Ayan po.
Maraming salamat na lang po.
Ayan. Pupunta na po. Three times a day. So ayan po si Madam Marian Kahan. Hello po, Madam. Ayan.
Okay na.
Cute niya. Baka may mensahe ka, Madam. Kay Kuya Eddie po.
Magpagaling siya. Sana gumaling na. Sana gumaling na siya. Yun lang. Ah, kaya ko yun.
Sige, Madam. Salamat. Thank you, Madam.
Magandang tanghali po sa inyo. Kami po ay pupunta po kay Kuya Eddie, doon sa bahay niya po. Bibigay po namin ito.
Pres, may gusto ko pong sabihin.
Ay, sana po ay marami pang tumulong sa SPN family. At saka maraming salamat po sa nag-sponsor nitong aming dadalhin kay Kuya Eddie.
Yan po si Ma'am Maricel.
Wag na, wag na, wag na, wag na. Wag na, wag na. Hatid na lang namin ito kay Kuya Eddie.
Ayan.
Tapos dadalhin namin sa center.
Ayan po si Sir. Sir. Ayan po si Sir.
Hello.
Ah. Ayan. Ayan. So ayan, papunta na po kami kay Kuya Eddie para ibigay po itong biskwit, pagkain niya. Saka dadalhin po namin siya sa center, papatingnan po namin. Ayan po.
Kung may taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw. Wala ni ibang makakapigil pa sa akin. Binuhay mo muli ang takbo at tibok ng puso sa iyong pagmamahal.
Pwede. Dito na kay Eddie. Oh. Ano, kay Eddie? Naka ano ka na po? Naka-ready ka na po? Kaya pumapunta po tayong center. Ayan, papatingnan ka po namin. Papatingnan po natin yung ano mo. Ayan, sugat ano po.
Sinabihan ka na po kahapon? Po, nakaready ka na po pati ano? Siya na po yan. Ang base mo po ano? Salamat po sa tumulong kay Kuya Eddie para mapatingnan po siya sa doktor. Salamat po sa Weber Brother and kay Madam Marian Kahan. Maraming maraming pong salamat sa tulong pong ibinibigay nyo kay Kuya Eddie. So ayan, maraming maraming salamat po sa SPM Family. Ayan, pagbibigay na po natin yung dala-dala po natin. Ano po? So ayan, Kuya Eddie, meron ka pong, ano po yan, madam?
Ang ulam.
Okay. So ayan, meron ka pong, ano po yung binigay?
Bago yata ito.
So galing po yan sa Weber Brother at kay Madam Marian Kahan. Yan po.
Ito po tatay. Meron siya.
Ay, yan, tawag na.
Ayan.
Mga vitamina.
O, ito po, may pang kape-kape ka na.
So ayan, meron ka Kuya Eddie ano, ayan oh. Meron ka pong pang-ulam, ayan po, karne. Ayan po yung binigay po nila at meron, ayan po, biskwit. At meron din pong,
Saging.
ayan, so ayan, meron ka pa din pong, ayan oh, saging. Ano po? May gusto ka pong sabihin? Ayan po.
Maraming salamat na lang po.
Kaya Kuya Eddie, at mapunta na po tayo sa center at para mapatingnan ka na po, ano po. So ayan, papunta na po kami sa center para mapatingnan po si Kuya Eddie, ano po.
Maliit na nga.
When the visions around you bring tears to your eyes, and all that surround you are secrets and lies. I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith when it's gone. The one you should call was standing here.
So ayan, nandito na po kami sa center.
Tatay, na paano yung sugat mo? Ba't ka
So ayan, nakabalik na po kami.
Pwede niyo pa siyang pakainin hanggang mamaya, mga siguro hanggang 11 daw eh. Pero pagdating ng 12 p.m. ng gabi, hindi na pwedeng kumain hanggang umaga.
Hindi na pwede.
Tapos ang gagawin na lang niya, matutpa niyo na yung maliligo na siya, dadalhin na.
So ayan, ito yung ano mo, yung mga gamot mo ano, na iinumin. Ito. Ayan. Ito yung para bukas natin, oh. Titingnan yung ano mo. Blood chem para bukas. Tapos ito, 2 times a day. Ito pa yung gamot.
May alas 7 na ng
Ano yata? Yung ano lang yan, oh, tanghali. Ito yung ano, ito, umaga.
High blood?
Pagkalmusal. Ito yung ano niya tuwing tanghali.
Di nakaupo din naman.
Cloxacillin. 3 times a day.
Antibiotic din yan sa sugat.
Tuwing Monday, Wednesday, Friday, magpapa-BP ka. Tingnan mo yung presyon mo, ano. So, ayan yung kasama, ano.
Nadating naman yata po yung asawa niya ngayon katapusan.
Bali po, ang kulang na lang po sa kanya, blood chem na lang po, ano. Papa-x-ray na lang po, yun na lang po, ano. Bali, pina-x-ray dahil, ano, para kung meron pa siyang sakit, titingnan kung meron pa siyang ibang sakit, ano po. Pero ayan na po yung mga gamot niya po, oh. So, ayan po. Kanila.
SPN family.
Pasalamat.
Okay lang ta kuya.
Pasalamat ako sa akin.
Dala ng kas.
Salamat po!
So, salamat!
So ayan po, papa-x-ray na po namin si Kuya Eddie at patitingnan ng kanyang blood sugar. Ayan po. So ayan, pauwi na po kami ni Kuya Eddie. Ayan po.
Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, oh aking giliw. Di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya.
Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo.